Magandang araw po. Doc Willie to, Doc Liza. Live tayo sa Cebu. Subukan natin kung kaya natin mag-live, ha? Depende sa ating internet. So, napadalaw lang po tayo dito ngayon sa Cebu City kasi unang-una, matagal ko na talaga gustong dumalaw. Marami tayong mga followers dito. Diyan nga sa page natin, nako-compute ko mga around 110,000 followers natin. At nag-medical mission tayo, Doc Liza, dito sa Barangay Pajo,
Yes, Barangay Pajo, Sitio Camansi, Lapu-Lapu City, or known as Mactan Island.
Camansi. Oo. Napanood ko kasi sa isang video na maraming mahihirap nakatira doon. At nung dinalaw nga namin, marami nga talaga. Talagang nagdala kami ng gamot, 12 boxes eh. Kulang ang 12 boxes. Dapat siguro 100 boxes lang dadalhin natin. Daming may high blood, daming may stroke, meron pa nakaburol dahil sa diabetes. Inikot natin at nakita na natin yung pinaka-problema, Doc Liza, di ba? So, hindi nila mabili yung gamot, wala sila ng mga pan-check up. Parang pareho din eh, kung anong meron sa Maynila, ganun din. Although natutuwa ako dito, marami tayong mga followers. Minsan hindi ko lang <laughs> naiintindihan yung sinasabi. Mag-aaral tayo ng Bisaya maigi. Pero medyo naiintindihan ko at so, yon, Doc Liza.
Yes, napakaganda po ng weather ngayon dito sa Cebu.
Oo.
Napakababait po ng mga tao. Lagi silang nakasmile. And isa ko ring masasabi, masarap yung pagkain nila. Maraming barbecue, barbecue chicken.
Pakita muna natin itong barbecue chicken.
So, hindi kailangan na mamantika ang manok.
Oo.
Pwede pong inihaw.
Yes, Doc Liza. Pakita muna natin para makita nila. Dito tayo sa Cebu. Wala ata ito sa Maynila eh. Popsy Barbecue. Yan. May only rice daw dito eh.
Yes.
Oh, kwento mo anong klaseng chicken ang healthy, anong parte ng chicken yung maganda para sa kanila. Habang pinapakita ko to. Yes.
Yes, oo. Mas less na fatty kapag pecho or yung breast, chicken breast ang pinili nyo. Pag thigh part, syempre mas fatty yon. And then, less fatty kasi inihaw yon.
Ang parteng less fatty, ang parteng less na hindi mataba yung pecho, di ba?
Hindi siya lubog sa mantika. Yes, pecho is better kung
Kasi kung pipiliin mo yung paa, maraming taba. Yung hita, ang daming fat eh. Kaya nga masarap, malambot. Lalo na yung pakpak, kasi yung pakpak punong-puno ng balat eh.
skin, oo.
Mm.
So, mas maganda kung puro laman kung mataas yung cholesterol nyo.
Oo.
And marami din silang mga seafoods dito.
Yes. Sa luto ng chicken, ano maganda? Siyempre, Inihaw, ano maganda?
Inihaw o kaya sabaw kasi yung mga chicken nila dito may sabaw, nilalagyan nila ng buko. So, tinola ang tawag doon. So, mas konti pa rin ang mantika kapag tinola mo. Pwede mo rin itola ang mga seafoods katulad ng ginagawa nila dito sa Cebu.
Yes. Ang pinakaayaw natin sa chicken, yung fried chicken. Yung fried chicken kasi, di ba, may harina siya. Nilubog mo sa mantika, yung harina nakalubog sa mantika. Kaya pag kinagat mo yung chicken, talagang lahat ng mantika, mas maganda yung kung may roasted chicken, maganda. Kaya lang mahal. Mahal ang roasted chicken. Paano nga magluto ng mga inihaw, roasted, or mga inasal chicken, Doc Liza? Na home cook.
Oo. Dito meron silang tinatawag na inasal, nilalagyan nila ng lahat ng mga herbs. Hindi ko pa po naaral yung ilalagay na doon sa recipe, but one day aaralin ko. Pero masasabi ko, marami silang seafoods. Pwede mong itola, pwede mong ihawin din.
Ikot ako sa kabila.
Maganda yung gawa nila dito. At marami rin silang fresh fruits. So marami kang pagpipiliang fresh fruits, ginagawa nilang juice. Katulad po nitong ating piniling fresh juice.
Malayo ka sa mic. Malayo mic mo.
So pwede natin gawin lahat yan.
Yes. Dito ka, Doc Liza. Ikot tayo. Yan. Okay. <laughs> Meron akong mga tips na ginagawa natin para iwas cancer tips. Dito, Doc Liza, iwas cancer tips. Siyempre, medyo mahal. Like ito, nakikita nyo sa backdrop, no? Ang ganda ng mga fruit juices nila, oh. Kitang-kita natin. Yan ang favorite ko lahat. May mango, may apple carrot. Ang pinaka, sa mga pag-aaral, pinakamaganda yung apple carrot combination. Ayan, oh. Pag apple carrot ang binili nyo, like ganito. Very healthy. Like sa carrot, may pag-aaral, around 20 studies, may tulong sa pag-iwas sa breast cancer. So, hindi naman lahat ng studies. 10 studies, sinasabi maganda sa breast cancer. 10, hindi ganong, hindi effective, pero wala namang masama eh. So, ito, Doc Liza, pinapakita ko eh. Apple carrot. Tapos sa mango, maganda rin. Yan. So, ano pa mga iwas cancer tips, Doc Liza? Ano yung mga shake na ginagawa natin para sa kanila? Kabit ko na lang.
Oo, pwede watermelon, green mango, yellow mango, banana. Yan po yung mga pwede niyong i-shake kapag nasa bahay. Pwede rin pong carrots, tsaka yung pipino.
Yummy.
Yan yung mga pagpipilian natin. Huwag niyo na pong lagyan ng sugar kasi itong mga fruits na to talagang meron na siyang natural sweetener.
Ito may sugar eh.
Fructose po.
Yeah. So, hinihintay lang natin yung ating flight, maybe in 1 hour. Babalik na kami. At ang dami ko natutunan ngayon dito, especially ang sakit pareho naman eh, kahit anong lugar sa Pilipinas. At ang dami nga kasi sumusulat ng mga followers natin, Doc Willie, punta ka rito, punta ka Camiguin, punta ka Iloilo, punta ka Davao, punta ka lahat. So, sinusubukan natin ikutin, tingnan natin kung anong mga kailangan nila at paano pa magagawa natin para mas matulungan sila. Next time, ano dadalhin natin, Doc Liza, dito sa Cebu? Dapat maraming gamot eh.
Yes, oo. Maraming gamot para sa ating mga kababayan.
Oo.
Kailangan din nila ng mga multivitamins and yung mga, oo, at saka yung maintenance medicines para sa kanilang mga sakit.
Pang diabetes, marami.
At napakaganda po ng lugar nila. Kung magbabakasyon kayo, pwede kayo dito, lalo na yung mga OFW natin.
Oo.
Masaya po dito. Magandang city siya.
So far, okay naman yung flight natin sa Cebu Pacific. Sabi nila laging late. Pero hindi naman na late at mas around 40% na mas mura, di ba?
Yes.
Huwag ka lang magdadala ng baggage kasi extra eh. So dala lang namin itong mga bag namin panggamot para sa ngayon. So yun. So inihaw tips, iwas cancer tips, iwas cancer. Siyempre, number 1, kompletuhin na natin. Mga iba kasi hindi naintindihan eh. Siyempre, sigarilyo, number 1, di ba? Lung cancer, iwas. Takot ka sa liver cancer, alak. Takot ka sa cervical cancer, siyempre, faithful sa partner. Maraming partner, iba-ibang mga partners na, siyempre, mas maraming chance magkaroon ng sexually transmitted disease, magkaka-cervical cancer. Yun iiwasan natin. Anong cancer pa? Hepatitis B, magpapabakuna tayo. Hepatitis B vaccine, makaiwas sa cervical cancer. Papacheck po kayo ng blood test. Check nyo kung may Hepa B na kayo na antibody. Malalaman nyo, hepatitis profile, malalaman kung kailangan nyo ng bakuna or hindi. Marami tayo nami-meet, Doc Liza, gusto rin nila magpa-cervical cancer vaccine. Maganda rin yon, may tulong. Meron tayong pneumonia vaccine, meron tayong flu vaccine. Walang mura eh, pero kailangan kung gusto natin na at least makaiwas sa sakit. Okay?
Yes, oo.
Final tips, Doc Liza?
Yes, nakita ko dito yung mga food din nila, may sabaw, tola po, tinola ang favorite nila dito, maganda po. Tapos dito yung rice nila, talagang one cup lang kasi ang tawag nila doon puso eh. Naka-shape ng parang puso. So one puso for one person. So tamang-tama lang as a one cup rice.
Okay. So, tuwan-tuwa tayo dito. Marami tayong natulungan. Although, syempre, yung iba hindi na natin nabigyan ng gamot. So, Actually, pera na lang binigay ko tsaka reseta. At one day, babalik tayo kasi mukhang marami talaga nangangailangan ng tulong. So, salamat po sa inyo. Salamat panonood. Salamat sa pag-like. Salamat pag-share. Marami nagpapapicture sa atin <laughs> dito kanina. Ang sabi lang nila, basta nag-share sila. Yun ang naiintindihan ko. So, God bless po. See you again. At maybe in 30 minutes, babalik na kami. God bless po.